Hello everyone! Ipapakita na namin guys kung paano ang proseso sa paggawa ng malunggay powder. Kung maalala nyo last time ay hinarvest namin yung dalawang puno ng malunggay. Tapos binilad. After ibilad, nung medyo natuyo na kaunti ay yan, hinimay na namin. Nung nahimay na lahat ay binilad ulit namin. Kaso medyo maulan dito kaya inabot siya ng mga three to four days kasi medyo maano yung panahon eh. Nung matuyo na talaga, sure na ay yan, gisangag na. Sinangag. Hindi naman to sinangag sa Tagalog, basta gisangag. And after nun ay igiling na dapat namin kaso nasira yung aking food processor. Kaya ito na lang yung ginamit namin, yung makalumang gilingan, no? Ang tagal na nitong gilingan na ito. Kaya naman, para masiguradong malinis, ay nagiling muna kami ng bigas. Tapos, um, nilinisan, um, binuksan isa-isa para ma- ma-brush yung mga part. Nung sure na na malinis na, nag-start na kaming magiling. Medyo uh, matrabaho siya at um, nakakangalay sa kilikili. Since malalaki yung lumabas na mga ano, inulit namin. So, dalawang beses namin siya giniling para talagang pinong-pino at um, powder na powder yung malunggay. Yan, mas mahirap yung pangalawang ulit kasi sinikipan yung gilingan. Ang sakit, parang nag-workout. <laughs> Sakit sa kilikili. Buti na lang si Charlie yung nagiling. Ako, taga-video at taga-hawak lang. At ito yung favorite ko na part. Satisfying yung pagsasala eh. Kasi maiiwan yung mga stick-stick ng malunggay. Hindi kasi siya masyadong salang-sala. Kaya paulit-ulit namin ginawa. Kasi meron pa rin napapasama ng mga stick. Four times namin sinala.
Ito na yung uh, dami ng nabuo namin mula doon sa dalawang puno ng malunggay. So marami din, pang matagalan na yan. So that's it. Bye-bye. Thank you.